Grabe senaryo nangyari sa gulong ko. Bagong bili ko pa lang tong gulong na ito. Ang gulong na ito ay ano ito. Ang brand ng gulong na ito ay Pirelli. Pirelli po yan. Ayan po siya oh. Pangalan, hindi lang masyadong kita gawa ng silaw. Sikat ng araw. Ito po ang Pirelli po ay napakagandang klaseng gulong po yan. Original po yan. Magkano pong halaga niyan? Dalawang gulong na yan. Ang size nito ay 80 80 90. Ang sa harapan naman 80 80. O, dito po sa aking Raider FI. May ipapakita ko sa inyo sa nangyari dito sa gulong ko. Ito po ah, pakita ko sa inyo. Ayan po. Oh, nakita nyo yan oh. Mayroon pong pako na nakabaon. Ito ang kahalagahan sa mga gulong na mayroong mga anti-flat. Ito, papakita ko sa inyo, hilahin ko yan. Ayan oh. Oh. <clears throat> Ayan. Ayan, sumirit na. Ayan, andun oh. Ayan oh. Yan po, tumalsik po yung tire sealant. Tumalsik po yung tire sealant. Ayan po, nagkalat po yung tire sealant sa ano. Ayan po, nagkalat po ang tire sealant sa lupa. Yan ang kahalagahan. Yan ang kahalagahan sa tire sealant. Yan ang kaibahan kung ang mga gulong natin ay mayroong tire sealant. Dahil kahit man mapako kayo, wag lang mawakwak ang gulong ninyo o gulong natin. Dahil pag nahiwa talaga ay wala nang pakinabang ang tire sealant dyan. Pero kung mga pako-pako lang ay kayang-kaya po ng tire sealant yan. Kayang-kaya po proteksyonan ng tire sealant yung mga gulong natin kung mga pako-pako lang. Kaya sa mga kapwa ko na mga rider or MC taxi, wag po kayo maghinayang na gumastos sa mga gulong ninyo. Gastusan nyo po dahil kapag kayo ay naabala or naplatan sa daan, nako, napakalaking hirap yan. Lalo na kung sa mga alanganing lugar, doon kayo mapaplatan. Walang mga vulcanizing, sinong tutulong sa inyo? Lalo na kung doon kayo sa EDSA maplatan, sa mga lugar na malayo sa mga vulcanizing shop. Oh, tingnan nyo ha. Ayan oh, napakalaki ng butas oh. Oh, napakalaki ng butas oh. Doon pa talaga sumintro sa may ano, sa may guhit. Oh, ayan oh. Napakalaki ng butas. Pako di tres. Oh, ano nangyari? Wala. Walang effect ang pako dito sa gulong ko. Oh, gaano katibay yung gulong na yan? Oh, may anti-flat pa. Oh, ganyan. Kailangan kapag tayo may sasakyan, mayroon po tayong anti-flat sa mga gulong natin. Kaya wag na kayong maghinayang bumili. Bumili na kayo ng tire sealant.